Sa buhay niyo. Hindi ako magmamamatay kayo.
Nagagalit si Bakla. Nagagalit si Bakla. Nandito kami sa ka, git, kalagit no, gitna ng ano, sa gitna ng mga palayan.
Lana, hindi ako mamamatay ikaw. Ayan na pala si Kuya Brandon, oh. Siyempre na ko donate.
Ayan na, sumunod na sila sa amin.
Point.
Ayan.
Wait lang, point ano. Merong ano timer, mag-timer tayo.
Ayan, sumusunod na sila.
Hindi na mag-timer. Hindi pag-isa ka timer.
O sige, alisin natin.
Alis.
Uy, hintayin natin go.
Tabi-tabi kayo kung may sasakyan.
Tabi-tabi lang po. Ay, sorry.
<laughs> Tabi-tabi lang daw. <laughs> Ayan guys. Oh. Ito yata yung ano nila dito ni Presi, yung kabuhayan noon ay palayan. Palayan, niyugan. Ganda talaga sa probinsya guys, no? Kahit ano pang sasabihin. Ayan. Malapit na kami sa beach. Kaya doon na naman tayo. Kausap niya yung bata. Habang sila naglalakad, kakasama niya yung mga apo ni Missus Bonson. Yan ang kalsada na uh, dadaanan namin papuntang dagat.
Ay, saan kaya papunta?
Ayan, sumisigaw na yung bata. Yan, iikot-ikot. Hmm. Ganda talaga. Ganda ng palayan. Ayan. Maraming palay.
Hi, hello.
Ayan, nagagala-gala kami. <laughs> Ayan.
Ari kami sa Patnongon Antique sa Apgahan.
<laughs> Antique.
Wow, wise la ka pa Apgahan. <laughs>
<laughs> Ayan, kailangan uh, lalasapin na ang pagpunta dito. Lubos-lubosin na.
Dahil libre sa pamasahe.
Dahil naka, <laughs> nakalibre daw sa pamasahe. <laughs> Ayan.
Kanami sa gila okra mo. Okra ni?
Liligo yan. Hindi. Salamat, Patro.
Ayaw pakuha ni Brandon, no? Ayun, oh. Bilis. Oh, ayan, si Mami Mall, busy din. Ito na, naglalakad na kami. Guys, meron ako nakitang blue ternate. Ito, oh, blue ternate. Ganda nito. Panggamot. <laughs> Bye guys. Thank you for watching.